Ilan daw kaya ang napaniwala na itong upload na ito ng isang D D S? So alam na natin ano ho ang kalakaran na itong mga ito, yung mga biktima po ng E J K, kung makikita nyo, pinapalitan. Pinapalitan nila yung, yung picture na hawak ng mga kaanak ng mga biktima. At ito po yung pinakamalala. Itong, itong isang ito na pinakamatindi. Tignan nyo naman ang original na picture dito sa balitang to. Yan. Tapos pinalitan ng isang vlogger ng picture niya kuno. At ano ang kanyang drama na kuno ay buhay pa siya, nagtatrabaho, bakit niyo daw pinatay siya? Ang daming views. Umabot daw ng halos three million na ang views ng upload na yan sa isang platform. Yan. At yun nga, ang sinasabi, etong um, kaanak, or eto ata ay boyfriend, ay the girlfriend rather, ng biktima, siya, siya daw pa ang, ang, ang mukhang ididemanda or dapat daw idemanda netong, netong D D S vlogger. So ganyan po kagarapal etong mga ito. Ganyan kalala at kagarapal. At syempre bago yan, yung mga, yung mga unang inatake netong mga ito ay yung mga nanay ng mga E J K uh, victims. Pinalitan yung mga pictures doon. Pinalitan. Ah. At makikita nyo sa mga post online, makikita nyo na yung iba doon ay twenty twenty-four daw namatay. So talagang mag, talagang yung mga D D S, lalong, di ba, lalong magagalit. Bakit naandyan yung picture ng isang hindi naman pala totoong uh, uh, victim ng E J K? So yan. Ito yung rough translation daw na itong vlogger na ito. Ipakita mo pa sa mga tao na patay na ako. Buhay pa ako, sabi na itong D D S vlogger. Nagtatrabaho ako dito. Anong ginagawa mo naman sa akin kasi binayaran ka? Kung hindi ko pa nakita sa Facebook, di ko pa malalaman patay na ako. Tignan mo yung mga drama. Talaga ba? Hindi kayo pinangingilabutan sa mga drama nyo? Or sadyang pinatibay na talaga ang sikmura nyo ng inyong pag-idolo sa mga katulad ni Digong na mas masahol pa? Sa pwede nating isipin kung gaano kasahol. Mas masahol talaga. Kung hindi ko pa nakita daw sa Facebook, walang awa, buhay pa yung tao, pinapatay nyo na. At magkano daw ang bayad? Yan. Kung ikaw ay naniniwala sa mga ganitong drama at potot na itong mga D D S at paninira, kawawa ka. Pero dapat may kalagyan itong mga vlogger na ganito. Yung tahasan talaga yung, yung tipong binabaliktad ang sitwasyon.
Gagawa at gagawa ng paraan para masira ang mga tao na naghahanap lang ng hustisya sa kanilang mga kaanak. Katulad nga po na itong nagsasalita na ito na mukhang siya daw talaga ang target. Totoong siya talaga ang target dahil tignan niyo uli ah, ito po yung original na, na, na interview at yan yung picture ah, napakalayo dito sa pinalitan na picture netong vlogger at nag um, drama na kuno ay buhay pa siya. Ganun kalala, ganun katindi. Ganito ang, ang, ang kabayaran, ganito siguro talaga ang, ang etong technology, etong uh, pagiging innovative ng, ng mga social media platform. Nako, talagang ganito ang kalalabasan. At kung ikaw ay hindi or madaling mapaniwala, mas kawawa po kayo. Kailangan nating maging mapanuri at tignang mabuti kung alin yung totoo. Ito rin ang naging dahilan kaya tayo'y nalalagay sa or na, na nagiging talamak ang kasamaan dito sa atin. Nagiging talamak po talaga ang kasamaan. Nagiging normal na lang yung ganitong klaseng panggagago. Oh. Kaya dapat pa ba nating yung sinasabi na ng mga D D S na kuno'y mas naniniwala sila sa mga vlogger, yan po ang naging resulta nun. Na uh, binaliktad ang sitwasyon na ang fake news kuno ay yung mga uh, totoong media, totoong uh, mamamahayag at silang mga vlogger kuno ang dapat paniwalaan. Malala, ang saklap. Pero totoo ang lahat ng, ng nangyayaring ito. I mean, etong mga ganitong sitwasyon natin ay kahit sino pwede talagang gawing biktima netong mga ulupong ni Digong. Good luck.